Pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga.
Nagtrending ang Kamikazee sa X, ang dating Twitter, matapos lumabas ang balita tungkol sa banda na na-boot out sa Sorsogon. Pinauwi ang banda ng gobernador ng Sorsogon matapos umanong magpakita ng ilang attitude. Si Governor Boboy Hamor ang personal na gumawa ng anunsyo sa naghihintay na madla na ang banda ay pinauwi at hindi na makakapagtanghal, habang ang gobernador ay hindi nagdetalye. Ang tanging nabanggit niya ay ito ay dahil sa isang umano'y attitude problem, sana naintindihan niyo. Hindi ko gusto to, kaso sinabi ko nga may attitude. Di na yon makakabalik sa akin, maniwala kayo sa akin. Anya, maraming banda, maraming banda na gustong magpasaya sa atin. Pero kung ganoon naman ang ugali, pasensyahan tayo, dagdag pa ng gobernador. Sinabi pa ng gobernador na binayaran na ang banda bago pa man ang kanilang performance. Pinauwi ko na, di ko na patitirahin sa residensya. Pinauwi ko na sa airport. Doon sila mag-umaga, inuulit ko, hindi tayo pwedeng bastusin na taga Sorsogon. Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon. Saad ng gobernador, ang kaganapan ay nangyari sa 2023 Kasanggayahan Festival, kung saan si Jonathan Valdez, na nagdadala ng mga musikero at artista sa Sorsogon taon-taon, ay namamahala sa pag-aayos ng mga pagtatanghal. Sa paglalarawan sa kanyang pakikipag-ugnayan sa mga performers, sinabi ni Jonathan sa kanyang Facebook post, "In my years of bringing bands artists to Sorsogon, never po nag-request ng picture si Gov. And I believe all the artists or bands can attest how considerate, kind, and generous Gov is. Kaya naman I did everything to accommodate his very simple request couple of days before the event." Ang bandang Imago at I Belong to the Zoo, umano ay malugod na pumayag, ayon kay Jonathan. Dagdag pa ni Jonathan na hinintay pa umano ng gobernador ang nasabing banda sa venue. "This Kamikazee has been my source of stress, days before the event, for this simple request, hindi sumasagot. Until nag-go na sila 30 minutes before their set. The gov waited for them to arrive at the venue. Hindi sila bumababa ng van. In my years in the business, ngayon lang ako umiyak at nakikiusap na bumaba na sila for the 2-minute picture." Inilarawan pa ni Jonathan na deadma ang nasabing banda sa hiling ng gobernador. "I even told them na singilin nila ako for an additional fee for this, muntik na akong lumuhod, pero deadma." Dagdag pa ni Jonathan, ibang level umano ang kabastusan ng nasabing banda. Samantala, kamakailan ay nagpost si Jay Contreras ng Kamikazee ng tatlong cryptic post sa Instagram na may simpleng caption na agad na pumukaw ng atensyon online. Sa lahat ng kanyang tatlong post, nagbahagi si Jay ng isang black and white photo ng kanyang sarili at nagsulat ng mga katulad na caption. "I choose love," isinulat ni Jay sa kanyang pinakahuling post, habang sa dalawa pang nakaraang post, isinulat niya ang "Choose Love."